Alright, yes sir, good day at RenzoKlasik and welcome back to my channel. So today's vlog mga riders ay DIY po muna tayo ulit. At ito ay napakadaling gawin lang naman. So yan, tinanggal ko na yung kanyang engine sprocket, di ko na pinakita kung paano tanggalin. So madali lang naman yan. Kasi nga nagko-cause na to ng ingay. So pudpud na po yung gilid nito. So yan po yung itsura niya, 14T po yan, no? Sa engine sprocket ng ating YTX125. So kita niyo naman, pag nakatagilid, pudpud na. Kaya nagko-cause na ng ingay yan. Kaya pag umikot, parang may lagutok ng konti or lagitik na something na hindi mo maintindihan na alam mo yun, parang yung hindi ka komportable sa naririnig mo. So ang isang solusyon lang yan mga riders, eh huwag nyo muna palitan agad yung engine sprocket. Ang gawin nyo, baliktarin nyo. Nakita nyo naman, no? Pudpud na yung pinakaharapan niya. Ngayon, baliktarin nyo naman yung kabilang side naman na walang logo or engrave ng 14T na nakasulat. So, yan po yung ilagay nyo na ganyang posisyon. Wag po muna kayo magpalit agad. So, effective po ito mga ka-riders kasi nagawa ko na to ilang beses na. Sinishare ko lang po ngayon para at least magkaroon kayo ng idea para hindi kayo gumastos agad. No? So, yan. So, yan, kakabit na natin, no? Ilalagay na natin yung pinaka-lock niya. Yung parang, yun yung pattern eh. Yun yung parang thread na kung saan ay siya yung magsisilbing lock para dito sa ating engine sprocket. Kasi ito, isang butas lang to eh. Meron lang siyang, yung iba kasing ano, engine sprocket, meron dalawang butas yun. Pero sa stock kasi na YTX125, isang butas lang po yan. Pero pwede rin naman yung dalawang butas kasi dati nagpalit na rin ako nun eh. Kaya lang binalik ko sa dati, sa stock niya na isang butas lang. No? Kaya yan. Basta 14T, nasa inyo naman mga ka-riders kung 14T, 15T, 13T. Nasa inyo po kung paanong combination ang gagawin nyo. Kasi sa akin, 14T engine sprocket tapos 40T sa rear sprocket. So it's a good combination ng speed at power. Right, so yan. Nalagay na natin. Ngayon yung tornilyo, lalagay na rin natin. Tapos yan, pa-counter, no, pa-clockwise po ha, ang pahigpit, pa-clockwise. So ang pagtanggal pala nito, pa-counter clockwise. Ngayon naman po, para po hindi kayo mahirapan sa paghigpit nito, i-cambio nyo muna kahit primera lang. Okay? Para ano, hindi siya umikot-ikot yung gulong. Kasi pag hindi nyo kinambyo yan, iikot-ikot yan. Kasi kayang ipwersay ng engine sprocket eh. Ito yung nagpapaikot ng gulong natin sa likod. Right, so ayan, nakabit na natin. Ngayon, testingin natin, ikutin natin kung may ingay pa ba.
Pasensya na mga ka-riders at yung mga kapitbahay, sobrang ingay din. Meron kasing tricycle toda terminal dyan sa labas kaya ganyan.
Kuya, Gcash.
Alright, so kita nyo naman, nilapit ko na, wala kayo narinig na lagutok or kung anumang ingay. So effective nga mga ka-riders, no? Gawin lang nyo yung procedure na sinabi ko, effective po yan. Alright, so yun lang naman mga ka-riders at RenzoKlasik po. Maraming salamat po.